Kung merong kangkong chips, meron tayong crispy lettuce na which is healthy sa ating katawan at marami pang mga protein or vitamins na makukuha regarding dito. What's up, mga katandem? Okay, what's up, mga katandem? What's up, mga katandem? Yan, what's up, mga katandem? Okay, what's up, mga katandem? At ito po kami ni Boklay Palaboy TV upang
Pa-vlog pala kayo.
Ayan.
Sige po, okay lang po. Okay lang po, sir.
So, sir, ito po yung product namin, pastil.
Ay, pastil. Masarap yan.
For free na lang po. Siguro naman sabay-sabay kayong magla-lunch.
Okay po.
Try niyo po.
Pasensya. Akin na to.
<laughs> Sige lang.
Ano po siya, bali pag po sa bahay namin, may mga nagda-dine-in, nakatoppings po siya sa rice.
Ah, okay.
Tapos may kasama po siyang chili, Chili oil.
Chili oil.
Tapos may kasama po siyang sauce. Parang ang sauce po niya parang yung pang siopaw.
Ah, okay.
Wow.
Kakaiba.
So, minemekos-mekos ng mga estudyante.
Ni mekos-mekos. Oo nga, mekos-mekos nga yun.
Mekos na yan.
25 pesos lang po per order.
Ah, okay.
Pero tong ganito po, hindi ko po ano ang price nito kasi for giveaway po namin yung iba nito eh.
Ah, okay.
Yung pong malaki namin yan, 150. Then yung Binagoongan po namin, 170.
Sumunod po. Wow.
Okay.
May binagoongan po kasi kami.
Don Antonio, Don Anton po.
Hindi po, Boss Anton lang po.
Ah, Boss Anton.
Hindi po doon.
Ah, hindi po doon. Malapit pala kami.
Sana, sana, sana.
Oo. Ay, pagpe-pray natin yan. Ayan nga po, dahil nakakuha po tayo ng freebies kay Don Anton Pastilicious. Ito po ay makikita sa 116 Mabini Street, Barangay Poblacion 2, Santa Cruz, Laguna. Ayan po, meron po tayong telephone number kung saan makakausap natin, may inform natin, may message natin ang Don Anton Pastilicious. Kaya ano pang iniintay nyo, mga katandem? Sa lahat po na makakapanood nito, punta lang po kayo dito sa Santa Cruz, Don Anton Pastilicious. Pas na, delicious pa.
Boss lang po, boss. <laughs> Boss Anton lang po.
Boss Anton lang sa kalam. Chidalet Crispy Lettuce and Chips at Casa de Gracia. Ay, Casa Gracia. So, sa aking pagkakita, siguro naiisip ko na ito ay yun, sinasabi na crispy lettuce.
Ang galing.
Kung merong kangkong chips, meron tayong crispy lettuce na which is healthy sa ating katawan at marami pang mga protein or vitamins na makukuha Regarding dito. So meron tayong pusong malasakit, mamamayang nagtutulungan, haligi, maunlad na kabisera ng bayan, bayan ng Santa Cruz, Kesong Puti Festival. So ayan, guys, Chichalet. Sa mga naghahanap po ng kakaibang chicharon, Chichalet. Healthy na, masarap pa. Ano pang hinihintay nyo? Chichalet! Andun na yung mga naging freebies para kay sir. Maraming maraming salamat. Talaga na I really appreciate na dito sa Kesong Puti Festival ay nabigyan tayo ng ganitong freebies na dadalhin namin at magagamit namin sa pang-araw-araw, lalo na pag kami gumagawa ng mga content. Maraming maraming salamat, sir. Baka meron po kayong pwede pang ipahabol or any message para po ito sa ating mga gusto maka-avail ng ganitong pabango. Yan pa lang, sobrang bango na.
Kindly follow our Instagram pages, Scent Must Love at Fragrant Love by Francis sa Instagram po yan. Thank you!
Okay, maraming maraming salamat.
Thank you po.
Thank you, ma'am.
Baba, napakabango nito.
Like and subscribe, syempre.
Of course, mga katandem, kasama natin po si Phillip Salvador. Yes. Sir, sabihin niyo po, what's up mga katandem?
Kanila po, nagla-live si Senador.
Yes, sir.
Thank you po, sir.
Thank you, thank you, sir. Thank you, thank you. Yan, nakasama natin si Senator
Buhay po mga taga Santa Cruz.
Idol Phillip Salvador. At si Bong Go. Senator Bong Go, kasama po natin dito sa Kesong Puti Festival. Siyempre, don't forget to follow, likes, and comment. What's up mga katandem? It's me, Katandem Elmer. Pa-follow na lang and pa-subscribe na lang sa aking YouTube channel, Tour Guiding in Tandem, Elmer Alcantara on Facebook page. Ayan. Maraming maraming salamat. Keep on watching.